Guys, welcome to the vlog. The vlog is welcome. Huwag ka na tumingin dito, magtrabaho ka dyan.
Hello guys, dito na naman tayo ngayong umaga. Good morning, good morning sa inyong lahat. Magtatrabaho tayo ngayon, mag-welding tayo, naputol ang body. Ito po ay ating weldingin. Ayun guys, naputol siya dito. Lagyan natin ng empalme.
Yan nga pala.
Linggo.
Yan yung taga-welder ko. The best yan sa lahat ng the best.
Kuha tayo welding rod.
Tamo yan? Singer pa, welder pa. Wow naman talaga naman.
Okay, what's up guys? Sa inyo dyan, boss. Sa inyo boss dyan na nakakapanood din eh. Shout out sa inyong lahat.
Wash out daw, wash out.
Tingnan mo naman guys. Pwede na kaya to guys. Paki-rate na lang nito guys. Kung pwede na sa ganitong agi ng welding guys. Ito sa camera. Hindi, kita mo dito. So guys, pwede na kaya to guys. Kaya ang pagkaagi ng welding guys. No? Pwede na kaya guys. Paki-rate na lang guys. Kung okay naman to. Baka sakaling hindi pa to nagdikit.
Ito nga pala tinitira niya ngayon, ito yung TMX na 125.
Tinitira? Hindi ko tinitira. Pini-welding ko na yan.
Eh, mini-welding pala, sorry.
Tinitira sa loob. Okay na?
Oo.
Upload na natin yan.
Pabuti mo ng 3 minutes.
Oo, kay download sa YouTube guys. Panoorin nyo guys ang aking YouTube channel, sa search nyo lang po ang Mikmik Vargas ang ating YouTube channel. Paki-follow na lang po at paki-subscribe. Ayan guys, ito ang technique dyan guys, kasi maraming wire na mababasa, na masusunog. Basa-basain natin. Maganda yung binabasa-basa. Mahirap to ha. Mahirap pa.
Ang hirap ng posisyon ko. Parang isang libo. Mga kamaster, ano kaya masasabi niyo sa ating agi? Tingnan niyo mga ka-welding. Yan po ay aking kinachamba-chamba na lang. Kasi hindi naman talaga ako marunong mag-welding. <laughs>
Walang yaka. Ayos ah.
Pero makita naman guys sa akin guys na hindi talaga marunong. Ayun, pakita mo guys. Ay guys, pakita naman guys sa agi na hindi talaga marunong guys. Yan guys, kaliskis yan ang ano, hindi yan guys buhaya ha. Tamban lang yan, tamban. Kasi medyo malalaki. <laughs> Marami kasing klase guys ang aking welding. Ano, pag agi ng hindi. Kaso, ito ang gusto ng bossing ko.
Yan yung susundin mo dapat talaga.
Kung ano guys, request sa akin ng pakahimbis, yun ang ginagawa ko. Hindi kaliskis buhaya, kaliskis ng tamban, wag lang sa hito.
<laughs>
Wala kaliskis ang hito. Grabe true yun. Di ko akalain na. Ganun ako ka-welding.
Ha?
Di ko kakalain na makapaagi akong ganyan, no? Kahit maka, ano, horizontal.
Eh. So yun yung totoong magaling.
Sa ilalim nito pala.
May sidecar tong motor eh. Yan o. Sa lahat ng magpapa-welding dyan, punta lang kayo dito sa street na Block 35.
31.
Block 31. Anong lot?
11.
Lot 11.
Pero,
Ito yung street. Kung sakaling pupunta kayo rito, may papaayos kayo, may papa-welding kayo. Yan yung street na yan. Tandaan nyo lang, may blue na gate. Katabi niya. Ito. Ito yun. Tapos dire-diretso na yan dun sa kabila, dun sa dulo. Mayroon din daan dun. Kaso malayo.
Sa lahat ng may ipapawilding dyan, tumatanggap to kahit ano eh. Ito nakalagay oh. Sa lahat ng mga basta may magpapawilding, punta lang kayo rito. Siya na bala. Sabihin nyo lang kung anong problema.
Basta may bayad. Huwag lang utang.
Basta may bayad, wag lang libre. Walang libre sa panahon ngayon.
Huwag lang utang.
Wag lang utang. Mahirap na yung utang eh.
Sakit sa ulo.
Utangin ka pa, sakit pa sa ulo. Pag siningil mo, tatago-taguan ka, paano ka, Bombay?
<laughs> Bombay. Pag nag-utang, lipay-lipay.
Oh.
Pag siningil, tago-tago, sulod sa bahay.
Oh, ganun talaga pagka nandyan yung Bombay.
<laughs> Pag nandiyan ang Bombay, sulod sa bahay. Na, sukod. 1 minute na siguro na. I-upload ko sa YouTube kay.
May puputulin siya para dun sa kabila.
Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing
Uy, iyo po muna yun, baka umandar yan.
Kaya naka-off na.
Formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon,
Kala ko pupulutin mo na wala kang gamit na ano eh.
Ano ko?
Sexy na sexy pa tong welder na to. Kita-kita po ito. Yan. Diyan na yung ilalagay.
Ang galunan to.
Ihinto mo na. Maging mega. Give up on your doubts. Matitikman mo rin sarap ng pinanindigan. Tanduay Select. Aged in oak barrel.